Ito ba?
Ka ba naglalaki
Ilang, ilang cake ba nauubos mo sa <laughs> Ilan anak mo?
Yung buhok mo, ayoko pag tanggalin mo yung sombrero.
Ito yung bunso natin.
Oo. Maputi naman siya talaga noon pa, di ba?
Ay, ang walang tumatabi dyan, puro kurot inabot.
<laughs>
Ayan o. Ayan na, nakikita. Sinasabihan na kita. Tumayo ka na kung gusto mo.
Wala na choice.
Kaya nga, Wilfred, kaya nga pagdating mo maluwag.
Wala nang laman, wala nang laman. Pag kumurot rin, paluin mo. Sakit ka namin.
Tigas nga ng balat eh.
Ganyan.
Papakasal pa lang ako. Uy, kailan?
Kailangan invited kami lahat.
Tagal naman.
Ano ba kailangan kami mga abay?
Pag may guideline na ako
Gusto ko ako flower.
May asawa ka na, mag-abay ka pa.
Ang kapal naman ng mukha nito, flower girl.
Paubaya mo na.
O bakit? Sino ang bunso? Sino ang baby noon?
Paubaya niyo na lang sa iba.
Ay, ete, kung ikaw flower girl, di yun ang ring bearer. Ganun ba yun?
Bunsong lalaki.
Gusto lalaki, eh. Ganun ba yun? Papayag ka ba nun, Mila?
Ay, ang bunso natin si Wilfred.
Ay, hindi ako siya magdedesisyon.
Pwede siya December ano? December ano?
Wala pa.
Wala pa, basta month of December. Baka
December, di ba birthday mo yung month niyan, December?
December ten.
December din kayo?
Ano ten?
Palayasin mo si Jet.
Tapos ko lang din, palit na lang kayo.
Di ba ten siya?
Jet, dito ka, Jet.
Alin?
Palayasin mo.
Ah, mag ka?
Ay, eleven.
Tama.
Oo, mamaya na, nagbibideo ko.
Ikaw, January eleven.
Oo nga.
Pero wala namang nakaalala. Si Jeanette lang nag-click.
Eh, paano kasi ang hirap mo pag naalala ka eh? Hi, John! Kaya pautang naman.
At least naalala mo.
Anak ng tipaklong.
Bakit hanggang words lang naman yun ah?
<laughs> Ay, gagi! Nasa Saudi ka pa lang nun, kinukulit niya ako, kontakin kita.
Oh.
Lagi tinawagan din.
Pauta, ano, tawag doon?
Tinawagan niya ako. Diyan pa utang eh!
Magkano yung nera mo?
Diyan pa utang!
Oo, nung binigay mo sa akin number nito, tinawagan ko to.
three thousand five hundred. Ang, ang,
Ang kapal na puro utang hinihingi sa akin.
ga, ngayon, ang utang niya five hundred, pero nung nandun ka pa, sabi niya, sabi mo kay Jan Jan, utang ko sa kanya three five.
Feeling ko makabumbay kayo.
<laughs>
<laughs>
Oo, eh, mag-ingat-ingat ka din dyan, Wilfred, ha? My God, ano nangyari sa'yo, anak? Bakit nagaganyan ka?
Banggit
Bakit lahat ng boys lumalaki except dito sa tukmol na to, ha?
Lipat na muna tayo ron.
Si Darwin kasi ate.
Ito pa.
Lilipat daw ron.
Ah.
Eh, yun ang problema. Yun ang hindi ko alam.
Kulang lang yan sa himas.
Sabi ni nanay, pumunta raw tayo ron.
Ang logo niya yung pinaka
Oh, hindi sa
Darwin!
Halika, halika na, anak.
Hmm?
Darwin! Pahimas ka, tataba ka.
Hindi yata yung jacket mo.
Tingnan mo sila inihimas. <laughs>
Wala kasing naghihimas sa